Usap-usapan ngayon ang TikTok video ni Ivana Alawi, ang Kapamilya actress at vlogger, kung saan inihayag niya ang kanyang desisyon na hindi tumakbo sa darating na midterm elections sa 2025. Sa kanyang video, na umabot na sa mahigit 2 milyong views, sinabi ni Ivana, "Sana suportahan niyo ako sa hindi ko pagtakbo." Malinaw na ipinahayag ni Ivana ang kanyang saloobin hinggil sa mga kakulangan niya sa kaalaman at karanasan sa larangan ng politika. Ayon sa kanya, "Wala akong alam sa politics, wala ako alam sa paggawa ng batas. And siguro kung papasok man ako sa ganyan, dapat mag-aral man lang ako ng 3 to 4 years, because I don't want to put our country at risk." Ang kanyang pahayag ay naganap kasabay ng pag-file ng ilang kilalang personalidad ng kanilang Certificate of Candidacy para sa mga halalan sa 2025. Binibigyang diin ni Ivana ang kahalagahan ng tamang paghahanda, lalo na sa isang larangang puno ng hamon gaya ng politika. "Bakit ako papasok sa isang bagay na hindi ako handa?" tanong niya, at idinagdag na may iba pang paraan upang makapag-ambag sa pag-unlad ng bansa. Dagdag pa niya, "We can all help out in our small way. Hindi mo kailangan maging congressman or mayor, or councilor para makatulong ka." Ipinakita niya na may iba pang paraan upang maging bahagi ng pagbabago, kahit na hindi ito nangangahulugang pagpasok sa politika. Sa kabila ng kanyang desisyon, hindi siya laban sa mga sikat na personalidad na nagnanais tumakbo sa iba't ibang posisyon. Gayunpaman, nanawagan si Ivana sa mga botante na maging mapanuri sa kanilang pagpili ng mga lider. "Kapag boboto kayo, please vote wisely, kasi mahal natin ang Pilipinas," ang kanyang panawagan, na nagbibigay diin sa halaga ng masusing pag-iisip at edukadong pagpili ng mga kandidato. Ayon kay Ivana, mahalaga ang bawat boto at responsibilidad ng bawat mamamayan na suriin ang mga kandidato na kanilang susuportahan. Sinasalamin nito ang kanyang malasakit sa kinabukasan ng bansa at ang pangako niyang tumulong sa kanyang sariling paraan. Dahil dito, nagbigay siya ng mensahe ng pag-asa at inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng kanyang desisyon na hindi tumakbo, ipinakita ni Ivana na ang tunay na pagmamalasakit para sa bansa ay hindi lamang nakasalalay sa pagiging isang opisyal, kundi sa pagkilos ng bawat isa upang makamit ang pagbabago. Tunay na ang mensahe ni Ivana ay umaabot sa puso ng marami, na nag-uudyok sa mga tao na mag-isip at kumilos para sa ikabubuti ng kanilang komunidad.
Ang kanyang desisyon at pananaw ay nagbibigay inspirasyon sa mas maraming kabataan na mag-aral at maghanda sa anumang larangan na nais nilang pasukin, lalo na sa politika. Sa kabuuan, ang video ni Ivana ay hindi lamang isang simpleng anunsyo kundi isang paanyaya sa lahat na maging responsable at mapanuri sa kanilang mga desisyon, lalo na sa darating na halalan. Ang kanyang matibay na paninindigan at pagmamalasakit para sa bayan ay nagsisilbing halimbawa sa bawat isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?